Good morning po mga kalaki, August 1 na po. Ayan po sa ating mga masusugid na mga lucky followers sa mga gising dyan. Malamig na umaga po ngayong August 1. Sino kaya ang unang suswertehin ngayong buwan po ng Agosto? Aba, ikaw na kaya, kaya gising na mga kalaki, baka ikaw na ang ating unang winner po mga kalaki. Kaya good vibes, good vibes po tayo. Gusto ko po, ikaw na unang nanonood nito, mag-comment ka sa akin. Bibigyan kita ng lucky numbers. Okay? Pagising ka na, unahan mo na mga kalaki, okay? Hayaan mo, tulog-tulog sila dyan. Basta ikaw na maagang nagigising, may lucky numbers ka sa akin. Sabihin mo lang kung 2 digit, 3 digit ha. First time ko lang gagawin to na mamimigay tayo ng lucky numbers ngayon pong umaga. Kaya gising na po. At syempre po mga kalaki ha, ito pong mga ibibigay nating 2 digit lucky numbers ngayon ha. Aba, ito po ay bagong sumada po ito dahil buwan po ng Agosto. Diyos ko, malapit na naman ang Pasko, no? Berber na naman sa susunod na buwan. Pero malayo pa yan. Gusto ko po, mas marami tayong mapanalo ngayong buwan ng Agosto. Marami pong nanalo nung June, July. Mas gusto ko po, mas marami ngayon pong buwan ng Agosto. At ikaw na kaya yon, kaya gising na. At kunin mo na ang mga 2-digit lucky numbers na bagong sumada. Ito na po mga kalaki, ibibigay ko na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Bago ko ibigay ang mga 2-digit lucky numbers, alam nyo na, iinom muna ako ng tubig. Siyempre, water is life. Yan po, habang wala pang bumibili, nagbukas na po tayo ng tindahan mga kalaki. Yan. Kung titignan nyo, ayan, madilim pa sa labas. Ala pang madilim pa dyan. Ala pang mga bumibili. Maya-maya, mga ilang minuto lang may bibili na dyan mga kalaki. Pero ibibigay ko na ang mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Parañaque. 7, 22. Manila, 3, 4. Pasig, 21, 30. San Juan, 2, 15. Marikina, 28, 25. Tabuk, 32, 14. Romblon, 23, 5. Angono Rizal, 17, 11. Montalban Rizal, 6, 30. Kaingay naman nung ganun talaga yung pagmaaga. Kapitbahay namin yung pagmaaga talaga. Ganun. Angon, Antipolo, 7, 9. Taytay Rizal, 12, 6. Cainta, 25, 22. San Mateo, 30, 21. Davao, 1, 17. Tarlac, 5, 4. Quirino, 2, 3. Bacolod, 9, 18. Cavite, 7, 25. Taguig, 8, 26. Mindoro, 4, 2, 12. Cebu, 1, 20. Aklan, 2, 24. Aurora, 32, 25. Laguna, 18, 11. Quezon, 23, 14. Olongapo, 11, 6. Marinduque, 3, 19. Caloocan, 10, 8. Muntinlupa, 29, 21. Palawan, 2:26, Zambales, 5:15, Apayao, 14 Gs, Cotabato, 5:24, Binangonan Rizal, 6:9, Morong Rizal, 3:5, Isabela, 8:21, Tuguegarao, 34:22, Roxas, 6:14, Capiz, 9:1, Bohol, 31:27, Bulacan, 17:20, Baguio, 1:6, Bicol, 5:13, Batangas, 14:21, Bataan, 18:22, Butuan, 23:29, Benguet, 11:30, Iloilo, 4, ano to, 4:25, Leyte, 21:31, Samar, 11 Gs, Quezon City, 8:16, Pampanga, 12:27, at Pangasinan, 5:26. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan ha. Para po sa nagtatanong po, ang mga lucky numbers po natin, pwede pong tayaan ito sa STL, sa Lotto, sa 2D Lotto, sa National po at sa Weteng. Okay, sa mga nagtatanong po, wala naman pong 30, 32, 33, ganun. Sa weteng po meron po, ano po, sa mga bashers po <laughs> namin dyan. Kaya po tayo nagbibigay ng ganyan kasi yung iba po tumataya po sa weteng. Ang weteng po yata hanggang 40, hanggang 39, hanggang 40. Okay, sa mga hindi po nakakaalam ha, sa hindi po tumataya doon. Okay? At syempre po, bago ko po ibigay ang mga susunod na mga lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na mga account namin na naku, napakadami pong fake account dyan. Ingat-ingat po kayo mga kalaki, baka mali kayo ng mga nafa-follow. Kinukuha po ang picture ko, ginagawang profile sa Facebook, hindi po ako yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation, hindi po ako yan mga kalaki. Kaya nako po, kaya ingat-ingat po kayo. Dapat dito po kayo sa legit na account natin mga kalaki, para po dito po kayo makatanggap ng mga lucky numbers ha. Tandaan nyo po, ang lucky numbers po natin mga kalaki ay inaalagaan po ito ng 3 days, okay, bago po palitan. Ang mga lucky numbers po natin mga kalaki, dito nyo po kami mapa-follow sa Red Parunquin po. Tandaan nyo, meron po tayong ngayon 250,000 followers po mga kalaki. Ito po ang gamit kong account ngayon. Nakasama ko po si Lola Carmen. At syempre po, meron din po tayong second account na Aris Gatchalian. Ayan po mga kalaki. At syempre meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 17,200 followers at syempre po TikTok na meron pong 445,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media, mga kalaki. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers yan, mag-suggest, magpa-code, mag-request, at pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart, mga kalaki, automatic po, padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad libre. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin, libre po ito, wala itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa weteng mga kalaki. Bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digit, depende po sa gusto mo mga kalaki. At sa mga interesado po, i-code ko po ang birth month at birth year mo. At syempre po mga kalaki, baka dito ang swerte mo, di ba? Sali ka na sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki, okay? At ayan po, may bumibili na po mga kalaki, nag-iantay na po. Ayan, bumibili na ang aking apo, ayan sila.
Yung red na.
Ayan, yung red daw, 3-5. At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin mga kalaki sa mga sasali po dyan mga kalaki sa private consultation, may discount po. Bibigyan po kita ng discount para member ka sa akin ng August, September at October, 3 buwan po yan. Okay, ito na po ang mga 2-digit lucky numbers po ng La Union, 732, Nueva Ecija, 15-3.
Magbabayad po ako ng
At sa Nueva Vizcaya, 12-6. Sa Ilocos Sur, 9-15.
Sige, mamaya na lang. Mamaya na lang.
Ilocos Norte, 32-33. At Masbate, 21-27. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Sa mga suki po natin dyan, hello, hello, hello po, gising na po mga kalaki. Tayaan nyo na po agad dyan. At ito po, isa-shoutout ko lang po ang aking nag-iisang kaibigan dyan. Hello, shoutout po dyan sa mga classmate ko po. Hello po kila Rowena at kila Digna. Hello, shoutout po sa inyo. At syempre po sa mga tricycle driver naman po dyan po sa may Santa Mesa, Manila, sa mga jeepney driver dyan, sa mga tricycle driver, taxi driver, saludo po ako sa inyo. Kila Mang Arsing. Hello po. Bibigyan kita ng 2-digit lucky numbers. Request niya. Good luck. Gising na!